Hi guys, good morning. Magandang umaga. Nandito na tayo ngayon sa ano, sa isla, guys. Oo, namiss natin yung ano. Namiss ko rin dito sa ano, sa isla. Ayan na. Guys, nandito na ako ngayon. Wow. Nakakamiss yung ano. Nakakamiss yung puting ano, buhangin, guys. Ayan. Ayan na oh. Oh. Ayan na, guys. Nandito na ako ngayon. Oh. Wow. Ito yung nakakamiss oh. Puti yung buhangin dito, guys, sa amin oh. Shout out kay ano, kay Island Girl. Parang ano, parang parehas lang yung ano namin dito, yung lugar namin. Ayan oh. Ayan. Medyo marumi ngayon yung ano, yung buhangin. Pero okay lang yun. So, malalim yung tubig ngayon, guys. Ayan yung tubig ngayon dito. Ayan oh. Oh, di ba? Oh. Nandito na ako ngayon, guys, sa isla namin. Ayan oh. Ayan. Woo! Nakakamiss yung ano, puting ano, yung puting buhangin. Sige, bye-bye.